Guys, panoorin nyo itong video na to hanggang sa matapos. Napakaganda ng view rito. Hindi ko talaga ito inaasahan na makita. Dahil nga ang nanay mo ay napakalakwatsera. Nakarating ang nanay nyo rito. Ang ganda. Ang ganda ng dagat, ang ganda ng bundok, at itong lugar na to kung saan ako naririto. Ang dami kang makikita dito. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng view. Dito pala yung mga magagandang pasyalan. Meron pa itong kasunod guys, kaya panoorin nyo lahat ng ipopost ko na video. Magagandahan talaga kayo, matutuwa talaga kayo guys. Ang ganda ng view.